Wow!
Hindi ko ba lahat na naman yung ano?
Hey! What's up, man? This is Boss Ryan. Now we're going to Magdalena. Nagdi-deliver kami ngayon ng sopa. Sopa na salon chair. Ayun o, sa unahan. Salon chair. Kita mo, pakita mo, boy. Sa unahan. Yan. Kita nyo, yan ang i-deliver namin sa Magdalena, salon ng aming pinsan. Ang sofa chair nila na napakaganda. Murang-mura. Sa halagang 20,000, meron ka ng salon chair. So tara, samahan nyo kami. Let's go!
So ayun, nandito na kami ngayon sa salon na nilipatan nila. Lumipat nga sila ng pwesto dito sa mismong plaza ng Magdalena. Dahil doon sa huling pwesto nila ay hindi sila masyadong kita. At ito na nga yung salon chair na dinala namin. Hindi pa nga sila nakakapag-ayos dito kaya sa tabi muna namin siya nilagay. Mas maganda nga pala sa bagong nilipatan nila kasi mas malawak kaysa sa dati. At pagkatapos nga namin maiayos yung salon chair, ay kakain muna kami dito sa Jacinto Wings. Matatagpuan lang yan dito sa bayan ng Magdalena. Ginabay lang nga kami at gutom na rin yung mga bata, kaya nagkayayaan na rin kami kumain. Sabi ng pinsan namin ay masarap daw ang pagkain dito.
Teka, anak, anak, pipili tayo.
Guys, pwede ko chicken?
Meron dyan
Ano, putlong na lang kay Boy?
Yes! Itong siomai eh.
Putlong na lang bibili namin kay Liam kasi napaka maselan yun eh.
Kasi, diba, hindi naman siya lagi naka-processed food, kaya okay lang.
Hindi sa kanya pwede yung chicken saka
No?
Kaya
Mag-footlong siya ngayon. Ito kasing siomai, may shrimp siya.
hahanap namin siya ng pwedeng ulam sa kanya. Puro ano dun eh, no? Puro chicken saka
Puro chicken, fish.
kasi masyadong maselan yung maliit na yun eh. Kaya hahanap namin ng ulam.
An.
Lalagan binata.
Wow!
Ano binili niya?
Putlong. Wala namang iba eh.
Putlong na uwian ni Liam. Ulam. Wala mabilan eh.
Hawak pwede na yan.
Kanina pa niya hinihingi yan eh. Putlong na.
Lakad.
Baka hindi na magkanin.
Hindi yung kabaa. Gagawin namin ano.
Ulamin mo to, tali.
Ulam.
Kakainin mo yung kalahati.
Yan, picture mo kami ni Kuya.
Hindi.
Dito kaya.
Ay!
Sila. Dito.
Hoy, kayo!
Hoy.
Sama ka na.
Upo muna kayo doon.
Isasama na sila, Kuya. Edit ko na lang.
1, 2, 3.
<laughs> Teka lang.
Okay.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pwede pong picture dito para lang po sa page ko. Sige.
Sige lang.
Send ko na lang sa'yo.
Comedy si
Okay.
Ah, puta. Sira ang diet dito ah. Sira ang diet.
Sabi ni Daddy, hindi na siya kakain.
Oh, tapos. Tapos ang gallstone. Bukas na ako magda-diet, promise. Ito, hindi pa. Sira ang diet ni Boss Ryan.
Tingin! Oh, ay, may pantan dito. Tingin na ka, laki na seryoso ko. Patingin mo na. Ayun, oh, ang laki.
Tingin niya.
Ito.
Ayan, ayan, ayan ang pagana nga ang uso.
Tingin na ka. Patingin ako. Patingin ako eh. Oh, ayusin mo yung uso mo. Ganun ka.
Sarado na yung pharmacy eh.
Mamumula.
Ayun.
Ang akala nga namin ay na-allergy na dito ang bunso ko si Liam.
Tama na, Liam.
So, ayan guys. Dito na kami sa bahay tapos ang aming gala. Maraming salamat sa pagsubaybay. This is Boss Ryan. Peace out. Subscribe.